Ano sa katawan.
Oo nga, no?
Eh, asukal na nga ba?
Asawa niya. <laughs>
Ang tawag nito? Eh, nangunguha man kami ng pera doon sa ilalim, uy.
Sa? Oo, no, mag...
Ah, day off nyo ngayon.
Oo, day off ko. And then, ayaw ko mag-day off na walang kabuluhan yung sa S M lang. Wala naman akong bibilhin sa S M.
Ilan taon ka na?
forty-five. Oo. And, ma, ano man, sila man yung manghod yung, yung mabarkada talaga ba?
forty-five, bata pa.
Hmm, bala ba? Ano na yan? Kain ka na, Bi. Huli ka, Bi. Oy, bahay niyo to, Bi. Huwag ko ma, ma ano, mayo. Dali na. Kain niya ba? Mm.
Kain ka na.
Sige na, Bi.
Ay, ay.
Busog na ako eh.
Ako nga, kumakain nga ako sa bahay niyo.
Milo ako eh.
Wala, di kaya.
Parang cellphone.
Andun naka-charge.
Asa ang kanang forma diri Olongapo? Magpa-picture ko. Asa, asa, asa man kumadto?
Doon sa ano.
Pa-picture ako eh. Makapunta ko diri sa Olongapo. <laughs>
Doon sa Rotonda.
Sa Rotonda pangalan?
Oh, doon sa may bayan.
Mm.
Meron doon malaki Olongapo.
Pag dito ba, malayo sa Victory Liner na terminal?
Oh, malayo, malayo ah.
Kasi pag galing ko dito, Victory Liner na talaga ako.
Tricycle ka.
Ay.
Punta ron.
Ayan, ang, ang kapal. Ano ni?
Ay, uwi, uwi ka rin mamaya.
Mm-mm, uwi ako. Kasi ano, nahihilo na nga ako sa biyahe papunta dito.
Lapit lang yun.
Oh, one hour and a half lang.
Hmm. Si S B M A yan daan eh.
Ha?
S B M A. S B M A ka dumaan o sa dating daan?
Ay, oh, hindi ko talaga alam. Mm, sa totoo lang.
<laughs> Akala ko nga naligaw ka na kanina eh.
Hindi ko talaga alam kung anong dinadaanan ko. Basta lang, ano, sabi ko, Olongapo lang, Victory. Victory Liner yung, ano, sinakyan ko. Mm, basta Olongapo.
Tapos, hihinto ka na sa Victory na.
Mm, then sabi ng Victory ay mga konduktor ba, ano ka, sa Subic ka? Ko, anong, yung iba ba? Hala, malapit lang pa yung Subic dito. Ah, nga ngayon, kaya pupunta nga ako sa bahay mo.
Oo.
Subic, Olongapo yun. Dito yun. Sa S B M A.
Mm, sa susunod eh.
Pag Subic Zambales, iba yun. Doon ka na. Layo mo na. Papunta na ng Zambales yun.
Ah, ah, yung mga magandang ano, magandang picture-picturean.
Hmm.
Ah, Subic Zambales yun.
Doon yun. Oo.
Pag may dinaanan ka mga ano, toll gate, mga toll fee, sa S B M A yun.
Ah, wala.
Pero pag di, ah, wala, ah, dito ka sa luma.
Walang dinaanan. Oo, wala.
Sa luma, sa MacArthur Highway.
Oh, walang dinaanan. Puro ano, puro lang, puro lang mga bahay, puno, yun lang, mga bahay na dikit-dikit na.
Arthur Highway. Puno, mga gano'n. Ah, dito yun.
<laughs> Kay kay mainosente ka man kay gali nasa na,
Pero pag bukid,
Kaya hindi ko talaga alam dito guys.
nasanay nasanay tayo sa squatter na.
dalawa kasi, dalawa kasi daan dyan eh, dalawang daan.
<laughs>
Ah,
Yung luma at saka yung bago.
mm, papunta dito.
Hmm.
Oh, so, ang anong mas madali na biyahe?
Halos para, dito kasi matraffic.
Pero, ah, pero sila long ano.
Dito, hindi, dire-diretso yan. So, lalabas ka ng S B M A, didiretso kayo ng terminal.
Ah, ano, hindi naman kami na traffic ngayon.
Hmm. Oo nga. Ay, linggo, linggo ngayon eh.
Di ba pagkalinggo traffic yun?
Wala.
Oo, linggo man.
Wala.
Pero wala, limang Iglesia ni Cristo ang ang naanuhan ko. Wala ay, anang gi ano gid nako oy, gi tan-aw gid na gi, gi kuan ba gibilang gid nako yung simbahan ng Iglesia ni Cristo. Lima man ka simbahan ng Iglesia ni Cristo, ya dalawang Katolik lang ang na na daanan ko.
Nakita mo?
Oo, galing ako ng San Fernando papunta dito. Wala, ang dami-dami palang Iglesia ni Cristo dito.
Saan ka sumakay sa may, sa may S M?
Mm.
Right side. Oh, oh, ay oo.
S M. San Fernando?
Ay di, terminal talaga ng Victory Liner, hindi man sila.
Sa inyo?
Mm.
Dito sa ano?
Oo, sa San Fernando talaga. Hala, anong lima ka, lima ka simbahan naging iglesia.
<laughs>
Gano rin iglesia dire.
Pero pabalik, alam mo.
Ay, pupunta talaga ako doon lang sa ano, sa terminal.
Victory.
Terminal naman, di ba?
Terminal lang naman ko.
Oo. Na isang tricycle lang papunta dito. Di,
<laughs>
na, na tuntun ko din, oy, bahay niyo. <laughs> Ay, doon pala sa kanto, no? Ay, saan na ba yung kanang court? Ay, yung, doon ba yun?
O yun.
Ay, oo, no.
Oo, court. Mm.
Hmm.
Yung dinaanan natin.
Hinatid ako ng tricycle.
Lahat yun papunta yun dito.
Hinatid ako ng tricycle dyan. Ay, doon na pala siya kasi bumili siya ng gulay ba.
Pagka, yung paggaling naman dito, lahat ng daanan diyan patungo yun doon sa ano, lahat ng lusutan yan, kahit saan ka na daanan dito, kanto-kanto, lalabas yun doon sa kanto na pinagtagpuan natin.
Ah, ah.
Doon yung lalabas lahat ng
Isa lang ang daan dyan eh.
Mm,
daan.
Isa lang.
pero nindot diri oy, nindot.
Pero kung puro ano yan, puro kaliwa. Pagkakanan ka, ala, dead end na yan, mga yan.
Ah, puro did na.
Parang ganito, dead end.
Ah, puro did na.
Hmm.
Hmm.
Puro dead end yan dyan.
Ganda ng bahay niyo dito eh. May ma, ano talaga to? May titulo na to?
Alin?
Dito?
Pati tituluhan ito.
Pero hindi pa, ewan ko.
Nag-tax de- declaration.
Ah, lahat dito tax.
Ah, okay lang. Okay lang sa amin din, di ba? Tax declaration lang din sa amin kasi mahal magpatitulo.
Wala naman titulo ang ano eh, ang Olongapo.
Wala. Pero no, mayaman na dito sa Olongapo. Ang daming bahay. Magaganda pa mga bahay. Puro semento.
Hmm.
No? Wala talagang kanang bahay na kuan ba?
Sa probinsya naman kahit naman sa probinsya gaganda ng mga bahay dun.
O sa atin, gumaganda na din kasi naka, naka ano, nakaminyo ng mga Amerikano. Lagi, ang dami na talaga.
Oo nga, eh, yung mga mga kaklase ko nga mga propesyonal na, eh, mga teacher na si si Du si Edubilme.
Di maganda na din ang ano. Oh.
Yung anak ng anak ng principal natin, teacher na.
Mm. Dayon, ano, anang yung daanan natin, semento na lahat.
Oh.
Mm. Wala nang ano, wala nang bato-bato, wala nang lapo.
Ay kay 'di ba yung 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 pam yung pambot na dati na barko na 'di ba?
Oh, lansa na, barko na. Mm. Pero mahal, mahal.
Pero pero did didto pa rin didto pa rin siya magdunggo, sa pinagdudungguan sa atoa?
three hundred. Oh, ilahan naman. Oh.
Ba, pero wala na 'no?
three hundred, three hundred ang plate. two eighty.
Eh, sino na may-ari dun, 'di na si Goryo?
Dili.
Kasi pambot lang ni ilahang ni Goryo, eh.
Dili, wala na. Wala naman, patay naman po sila.
Eh, kinsa man ang may-ari ng barko niyan?
Ewan, di ko alam.
Hmm.
Basta, dato na dito sa tuwa sad eh. Mahala lagi kay sa isda pod, mura lagi kuan, mura lagi sa diri. two hundred plus sad oy ang mga isda. Hmm.
Yung mga presko man dun dito.
Mura doon.
Ah, presko sad noon.
Mura. Mga ano ron.
Sa kuan siguro, sa lake.
Galing ako doon.
No?
Oo, pumunta yan doon, bago mag-pandemic.
Sa? Sa?
Sa Cebu.
Sa Cebu?
Oo, kasama niya amo niya.
Galing ako ron.
Huh?
Ilang beses kami ron.
Tapos nung nag-eroplano sila,
Davao.
Hmm.
picture-picture sila diyan sa ano, eroplano. Tapos
Ay, sa Cebu talaga, mura lang.
Mactan. Doon kami bumagsak sa Mactan.
Sa Cebu? Sa Cebu City talaga mura lang ang isda.
Pati yung lechon doon, walang ano eh.
Pero pag doon sa mga probinsya mo,
Walang ano, mantika.
oh, oo.
tapos pa Mindanao pa pa pa-Davao ba kayo nun Han?
Then, hindi matamis.
Hmm.
Pa-Davao na sila, naputan sa pandemic. Oo. Ah, kinabukasan pandemic na.
Ah, pero nakauwi pa. Pero nakauwi pa, hindi na.
Na nakauwi naman siya dito galing sa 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 ano, sa Cebu nung time na yun na doon na sila sa sa ano, Mindanao, ano, kinabukasan pandemic na, hindi na pwedeng magbiyahe.
After,
Kaya hindi na sila natuloy pumunta dun.
mm,
Oo, may tour-tour sila doon, eh.
mm, no?
Amo niya. Tagal-tagal din sila doon sa Cebu. <laughs> Oo.
Ay, traffic kay Cebu eh. Kapoy na pud kay Cebu.
Parang Manila dun eh.
Kapoy na. Kapoy na sad kay Cebu. Traffic na kayo.
Pero hindi ano, hindi kayo polluted.
Oo.
Hindi polluted dun.
Oo, hindi.
Ang beer house dun, nasa taas ng building.
Mm.
Wala sa baba.
<laughs> Mahilig pala sila mag-beer house.
<chuckles>
Wala sa baba.
<laughs> Basta lalaki talaga, no?
Mahilig yan.
Mahilig talaga mag Ah, kain na, oy.
Hindi, yung boss ko kasi. Hmm.
Wala na. Tek nindot, nindot sad kayong kuan man.
Anong luto?
Nilaga. Eh, baka daw bumuka yung tahi niya, eh.
Hmm?
Naka nakaka ano ba 'yan, nakakabinat?
Yung?
Kalabaw?
Hindi ko alam.
Oh, yan ang pagkakaalam ko, day.
Pero <laughs>
Uy, baka hindi.
Ay.
Ewan ko, hindi ko... Kahit sa?
Ha? Cesarean kasi ako sa anak ko.
Ah,
Pero five years old naman siya. Pero ayoko na lang.
Bakit bakit ka cesarean ka dun sa kambal?
Twins man, oo. Yung isa kay kanang ano man, bridge man ang isa, nagtuwad man.
Nagkakambal ka.
Kanang iyahang kanang ulo na adiri, oo.
Ay, suhi?
Parang ganun sila ba?
O oo.
Itong isa nasa puwerta.
Baliktad ang isa.
Oo, nasa puwerta talaga yung ulo. And then yung isa, parang nagumaganon sila ba?
Ay, magaling yun. Mag-ikot?
Oo, yung tail by ulo, ana ba?
Hala, suhi, may suhi ka pala.
Mm.
Magaling yun pagka nag nakakapagpagaling yun pag panghihilot.
Mm, yan. Sabi ng O B nang hindi kita i-normal kasi pag i-normal kita, baka hindi susunod yung isa na oh
Ay.
kambal ba?
di mm, kambal.
Kasi baliktad.
Di pareho lang din. Eh, cesarean ka din kung hindi siya susunod. Di ba?
Oo. Pero yung
Kasi paa yung nakaposisyon ba? Paa. Buti na kung puro ulo yung nakaposisyon sa puwerta.
Oo.
Paa man at saka ulo.
Ay, ito man sa akin naman suhi sana yun kung gipadayon gipadayon ko pa siya na ano, pinahilot ko man uy.
Ay, di man pwede mahilot ang ano eh.
Baka
Di sabi niya, aw ka ng double.
Inano niya, ang sakit naman. Ay, yung sa pangalawa ko, in iniikot niya talaga, humahagod talaga yung alam mo yung ikot, naramdaman ko talaga sa tiyan ko. Dahil seven months, pwede na siya anytime na lumabas. Eh, mahirapan ako, baka mabinat daw ako.
Mm.
Kasi maliit pa yung panganay, di isang taon lang ang ano nila, eh, nasundan ako.
Mm.
Hmm, kaya yun, pinaikot ko siya.
Uso man sa una.
Ang sakit. Gusto ko nga sana suhi, eh, kaso hindi kaya, eh, baka biglang lumabas.
Normal naman siya. Buwan, araw, yun. Yung ano niya. Eh, yung panganay kasi min- minadali ko yun dahil di is mag mag-i-school yung mga mga pipinsan eh, ako yung tagahatid.
Hmm.
Kaya sabi ko, bago mag bago mag-June, lumabas ka na. <laughs> Dahil mahirapan ako.
<laughs> Anong ginawa mo? Lakad ka ng lakad.
Lumabas, mm, lumab- lumabas siya ng ano, dapat kasi June two yun.
Ah, okay lang.
Lumabas siya ng twenty-eight.
Lahat normal.
Normal naman.
Ay, ano lang.
Oh, sa balay to.
Okay lang. Oh, limang ka oh.
Pagka itong
Pang lima kong anak. Pang lima kong anak, twins. And then, dyan pa ako naka-ano, naka-cesarean. Gusto ko nga, sabi ko ng doktor, normal lang ako, Dok, kasi anong, anong, ang hirap naman yung may butas sa ano, Dok, sa, sa tiyan.
nahirapan ako dito sa bunso.
Ingon na siya, anong, hindi nga po pwede, kasi, anong, baliktad yung isa, breech yung isa, yung ano, hmm, baka yan lang ang maano mo na kailangan ma-emergency ka pa.
Hindi pwede. Oo. Oo.
Kailangan hindi ka na hintayin na mag-labor ka pa. Eh, eh, kung anong pa daw, pag tangko jud, anong, ano, pwede na ma ma-cesarean ay dito.
Kaya nga.
Kuha na lagi.
Hindi ka nagpaligo.
Dala na.
Ah, kasama na yun?
Mm.
Ay, gaon man eh. Wala.
Kay kuan man, uy hala, thirty-nine ko edad. Na cesarean ko.
<laughs>
Manganak pa ko. Kung gusto. Hmm. Si Inday, wala. Inday Brendalyn, wala. Seven na kabuok yung anak. Oh, eh.
Uy, kakusog man kaayo eh.
Kanindot kayo pa. Kay tulo ray mo ha. Si Inday, kay mulapas gud siya nako. <laughs> Mo, mukuan jud si Inday, mulapas jud siya.
<laughs> Wala pas jud.
Hmm.
Eh, yung dalawa mong lalaki. Si ano,
Isa lang lalaki ko ah.
si, si, kuan, si, si Birato.
Anak? Aw, manghod na ko. Ay, wala. Walay anak.
Gaano na mag-asawa niya?
Ayaw, kanang si Papa ba? Si Kuan. Para, si Jimmy, nanay, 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 imo, nanay, bana, asawa?
Hmm.
Si Jimmy?
Babae.
Ahaman, ang puyo.
Babae-babae lang.
Ahaman ang puyo.
Adto ah. Baka sa mananagat daw, di man man.
Ay, lang bala, sa inyong balay?
Hindi. Hiwalay yata.
Ahaman. Ha?
Baka doon sa babae. Babae lang.
Asa, kinsa mang anak?
Ewan ko. Di man nila masyadong kilala yung babae. Pero garon man daw ng babae. Uy.
Sugaron?
Oo.
Okay lang ang piso-piso, eh.
Wala. Wala may piso-piso dito ah.
Pila nam di ay? Singko?
Susugal ka, singko lang ang ano mo.
Di ba?
Puhunan.
Pusta-pusta ba, di ba?
Pusta-pusta.
Ewan. Hindi ko rin alam yung sugal-sugal eh.
Mm, ano?
Ngayon yung isa na ko. Buti nga hindi na lumiko yung isa.
Okay lang yan.
Kaso wala naman yung sa kanya.
Wala na uy, wala. Wa ka kita sa among picture?
Wa anak, hmm.
Wa ka kita sa among picture?
Tigulang na kaayo si kuan ba.
Si Annabel? Dili ah. Hmm.
Eh, dalawang taon ang gap namin nun eh.